So ayan mga katutok, uh, welcome back po sa ating panibagong episode. Yan, so nandito kami sa Sitio Puktol, sakop ng Barangay Pawikan. So dito muna kami lumusong ni Papa. Si Kuya Bong ay nasa ano sila, Butusan. Kasama si Darling Abigin. Yan, so hahuntingin namin yung trevally kung meron. Sana meron para makahuli tayo. Yan, so sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa aking channel mga katutok, uh, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe, paki-hit ng notification bell para lagi po kayong updated sa mga video nating ginagawa kagaya nito. Yan, so abang-abang na lang mga katutok kung ano yung mga mahuhuli nating mga isda ngayon. Kasi mga mag-aalas dos na. Inantay lang namin na lumubog yung buwan. Ayan, so abang-abang na lang sa laot.
Side mga katotok, bali umikot na kami dun sa buhanginan, walang tribal eh. Kaya dito lang kami dumaan sa may bandang batuhan. At ito yung una nating napana, isang talagbago mga katutok. Ayos, unang bungad, talagbago. So walang tribale mga katotok, gawa ng nadisturbo nung dumaan na motor pandagat. Sobrang lakas, kaya nagsilautan na siguro yung tribale.
At ito mga katutok, isang surahan yung ating nakita. Yan, malaki-laki na. Hirap hilain, gawa ng sumabit siya sa butas na maliit na kanyang pinasukan mga katutok. Yan, ayos, malaki na to. Yan, at natanggal din. Yan mga katutok, malapad-lapad na surahan na yan. Ayos, at masarap pang ihaw yan mga katutok. So ginagawa ko dito ay piniprito ko. Yan, ayos, at nakapangalawang isda na tayo mga katutok. At dito mga katutok, nakakita tayo ng isang maliit na tribale. Yan, magtatatlong guhit na siguro yan, pero di natin papanain mga katutok. Ipapalakihin muna natin. Ayan o. Ayos, nasan kaya yung mga kasamahan nito?
Yung mga nanay at tatay nito mga katotok, ba't iniwan nila itong anak nila na palaboy-laboy?
At dito mga katutok, isang talagbago ulit. Yun o, mm-hmm. Sapul. Yan, magandang sa sinabaw ito mga katutok, kaso masakit ito makatinik. Yan, so matalagbago dito sa amin mga katutok, gawa ng daming lumot, marami silang nakakain. Kaya solve na ito mga katutok. At dito pa mga katutok, isang talagbago ulit. Yun, may katabi pang danggit. So ito yung papanain natin kasi malapad mga katutok. So papalakihin muna natin yung danggit para pagbalik natin ay malaki na siya. Sana kumain siya ng maraming lumot mga katutok para mabilis siyang lumaki. At ito mga katutok, isang talagbago ulit. Yun o, aalis pa pero mm, siyapul ka pa rin mga katutok. Hindi pa rin yan makakalayo. Mahaba ba naman yung bala ng pana natin mga katutok? Ayos at sunod-sunod yung talagbago sa spot na to mga katutok. Ngayon lang kasi namin ito napuntahan uli, itong spot na ito mga katutok. At dito mga katutok ay nakakita tayo ng isang malaking ubod. Yun o. Banata na natin. Mm-hmm, sapul sa banda may ulo. Kaso mga katutok, sumabit siya dyan sa corals at yun, nakawala mga katutok. Sayang. So sana'y makita pa natin. Yun o, ang bilis na ng langoy niya mga katutok. So di na talaga natin aabutan yan. Sayang na sayang. At ito mga katutok, nakakita tayo ng isang malapad na danggit. Yun o, ang amo. Kaya banata na natin mga katutok. Yun, sapul. Ayos at maganda yung panain sa bahura na ito mga katutok. Kasi nung nakaraang mga buwan ay last namin dito na dumayo, may compressor kaya di na kami bumalik mga katutok, ngayon na lang ulit. At ito pa mga katutok, isang danggit ulit na lumalangoy kaya banata na natin. Yun o, baka makawala pa, lumangoy ng malayo, hindi na natin abutan. Ayan, so medyo maayos-ayos yung huli natin mga katutok, mga first class na isda, mga danggit. Kaso ingat lang po tayo mga katutok, gawa ng masakit ho ito makatinik. At ito mga katutok, may napakita sa ating isang kulambutan, mag-iisang kiluhin yan, kaya huwag na natin palampasin. Banata na natin. Mm-hmm, sa pool. Nasa eight hundred grams ito mga katutok, kaya sulit na rin ito pang adobo, pang ulam. Ayos na ayos ito mga katutok dahil pinapana na natin mga ganito kaliit kasi bihira na sila magpakita ngayon mga katutok kasi hindi na nila season. Kaya pag nakakita tayo ng kulambutan kahit maliit, banata na natin, baka banatan pa ng iba.
At dito mga katutok, isang talagbago ulit. Yo. Mm-hmm, sapol. So di natin na videohan pagpana itong lalagan. Yun, nakawala pa. Mm-hmm, kuha ulit. Yan, so di natin na videohan itong lalagan mga katutok. Magkatabi kasi sila ng talagbago kaya inuna ko siya kasi mailap itong isda na ito mga katutok, itong lalagan. Buti yung talagbago ay hindi yan umaalis. At ito mga katutok, sobrang laki ng panghinayang ko ng isang malaking coral trout ito. O suno. Yun. Abing panghinayang ko dyan mga katutok kasi hindi ko talaga napana. Hindi ko nga dinikit yung camera sa kanya baka umalis. Eh umalis nga naman mga katutok. Ayaw talaga magpahuli, baka mamayang gabi pagbalik. At dito mga katutok at nakakita ulit tayo ng isang coral trout. Ito, napakaganda ng kanyang tulog. Yun oh. Mm-hmm. Bago ko nakita itong isang malaking coral trout mga katutok o suno ay napana ko na itong danggit. Pag angat ko ay nakita ko itong coral trout na natutulog kaya binalikan ko agad. Baka umalis naman mga katutok at masayang na naman. Buti ay nahuli na natin ito. Ayos.
Ayun mga katutok, inabot na tayo ng umaga. Pulang-pula na yung silangan. Gilid na tayo. Ayan, so doon natin silipin yung mga huli natin sa gilid mga katutok.
At ayan nga mga katutok, nandito na kami sa kubo at ito nga itong mga naging huli natin. Ayos. Napakaganda talaga ng bahura pag hindi na napapagpamanaan ng mga espiro. So last kasi namin na pamana doon mga katutok yung merong compressor kaya di na namin binalikan. So sinita na siguro yung compressor mga katutok kasi hindi na sila namamana kaya bumalik kami doon. So, yung balak sana namin doon ay tribale kaso wala. Dumaan kasi yung mga motor kasi madaling araw na. Alas dos na kami nakalusong mga katutok. Pero ayos pa rin yung huli natin. Solve kahit mahigit isang oras lang tayo namamana. Yan, so maraming salamat po sa patuloy na panunood mga katutok. Hanggang sa muli po. Kita-kita po tayo sa susunod.